Ano pang nagawa kong kwintas dito? Gagawa natin si Bait ng kwintas. Ito kay Bait, ang laki.
Oh, yan.
<laughs> Bigat. Walang ano, wala nang pang display. Ano lang. Tatahian ko na lang. Uy! Pag may pera ako, order naman ako ulit ng kwintas. Para meron din si ano, bilog. Pansamantala lang yan. Suot-suot ni ano, bilog. May ano ah, bait ah. Bait talaga si Bait. Nagpapapunas siya. Wala na, pumasok na si, pumasok na si Bilog. Tapos na? <laughs> Para kang naligo ah. Wala na? Inom ka pa? Ay. Saan ka punta? Si Bilog oh. Ito ano oh. Ano? Alis, Luna. Ay, naku, si Luna nang aagaw. Shh! Ah. Pasaway naman. Pasaway, pasaway, pasaway. Ah, ah, ah. Ay! Oh. Ikaw yung dungis-dungis mo rin. Ay! Doon, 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 doon. Doon ka, doon, doon, doon. Hindi sila makakainom kay magulo ka. Tumayo pa si, ano, bilog, oh. Kala mo, correct. Ay, nabasa.
Ikaw, inom kape?
Hindi pwedeng. Kumain na na siguro.
Ha? Kain naman sa bagong parte.
Ano, bilog. Ugo, nag-akyat-akyat na, oh.
Bait. Bait. Gawa tayo ng kwintas na bait.
No. Ito lang daw.
Bait.
Ay ka na.
Bait. <laughs> Saan ikaw bait? Ha? Hingi pa ikaw, tatat?
Gawa mo kwintas yan, ma.
Bait. Ubusin mo na nga ito, bait, ah.
Ako nagpapasok yun dito, me. Nandyan yun mo. Pagkabukas kong pinto mo, pumasok talaga siya. Di ko siya pinapasok, pumasok siya usa.
Pinapasok. Ako nagpasok dito kagabi.
Kagabi pa ba yan?
Pag uwi ko, nasa labas yan.
Kagabi pa yan?
Magsili kay Glot.
Ano pa? May sili pa?
Mainit po. Kalamansi.
No, kalamansi. Tsaka sili. Sarap yan.
Okay lang, okay lang.
Bait.
Oy! Magkakulay oh. Tayo tsaka kape na magkakulay. Ma, tayo mo, short ka ma. Ha? Pag sa ano? May mga ganito ako, minsan walang wala. Ang bilog heart ko na.
Wala na kasi. Di bait.
May pisan mo naman yun, ang taba mo, ang pangit. Bilog oh. Tingnan mo, sinain na bilog yan oh.
Ay.
Ang ingay nga yung kahapon mo eh.
Nagugulo ka na naman.
Oo.
Hindi nga, mag-ala ko gawa kong kwintas na bait. Aray!